Hello guys! For today's video ay nandito nga pala kami sa park ng friend ko. Kasama niya yung baby niya at kasama ko rin ang aming tabebe at ang aming kuya. Ayan, so bigla na lang siyang nawala kasi nga um, nakita siya ng park. Ayan ang aming baby girl. Ayan, baby Avery. And ayan, so nandito na kami at hinahanap namin ang aming kuya. So nandito na siya at talaga namang napakabilis. Basta magkita siya ng park ay talaga namang super super talagang bilis niya. At eto na siya. So nag-enjoy na siya dito mag-slide pala. So medyo malayo-layo lang din kasi yung naparkan namin kasi ah, nasa may ano to ng school and doon kami nakakita ng uh, pwede kaming magpark, kaya ayun, nilakad namin malayo-layo pero okay na lang din. Ayan, ngayong araw na to pala hindi na masyadong may snow kasi sobrang ilang linggo na rin ng napakaganda ng weather, talagang nagtutunaw na. So nagdala nga pala kami ng pang-slide at mag-slide sana kami, pero tingnan namin mamaya kung pwede kami mag-slide doon sa may ano doon sa may burol or bundok na maliit doon. Ayan, pumunta kami din mamaya. And dito nag-enjoy pa ang mga bata kaya dito muna. May mga ilang bata pa rin naglalaro dito. So alam, alam mo ba yung ibang mga bata dito naka-t-shirt lang. Medyo malamig din ngayong araw na to. And positive naman siya pero medyo mahangin. Ayan, itong batang to talaga naka-t-shirt lang talaga. Pero ako nga nilalamig ako kasi medyo mahangin din talaga. And iba talaga yung mga bata dito. And ito, nag-i-enjoy ang aming mga tabebe nga ngayon. Kaya naman talaga ito yung aming goal na lumabas kami palagi kapag may time kami kasi ayan, pag lumaki na sila ay mahirap na din talagang dalhin dito. And of course, kapag bumalik tayo ng trabaho, wala na tayong time para sa kanila, para sa mga ganito. Kaya kapag may time tayo, go-go lang talaga. Ayan, medyo malapit nga pala to sa bahay ng friend ko. Hindi kami masyadong lumayo kasi naghahanap kami ng park na pwede talaga kami mag-slide. And kung hindi, didiretso sana kami sa mall. Pero mukhang nag-enjoy at okay na kami dito ngayong araw na to. Uh, okay na lang din kasi ito naman ang aming talagang gusto, makapag-relax kami sa labas kahit papaano at maka, uh, ano kami ng sariwang hangin. Palagi na lang kaming nasa loob ng bahay, lalo na pag ganitong medyo malamig. Ayan, sa bahay lang din talaga. Ayan ang aming tabebe at gustong gusto niya. Ayan, binalot ko na lang din siya. At eto na nga guys, at pupunta kami dito sa maliit na bundok-bundukan dito at mag-i-slide at excited na ang aming kuya. Napagod na rin siyang mag-slide dun sa uh, uh, park doon. Kaya eto dito naman kami lumipat. At ayan, so malayo din pala yung nararating nito. Nakakatuwa din at gustong gusto niya na yan. Uh, medyo napapagod na mga bata at matagal-tagal na rin kami dito. Ayan, siguro mag-slide lang kami ng ilang beses at um, uuwi na rin kami medyo kasi Uh, pagod na yung mga bata at umiiyak na sila. Ito ang aming kuya at ayaw pang magpahiram ng pang-slide. So gusto namin ipa-experience kay Baby Avery kasi nga uh, bago sila umuwi at magbakasyon ng Pilipinas, bago baka pagbalik nila ay wala nang snow, snow at least ayan may experience naman. So ayan, mag-slide sila. Ako ang magtutulak, hawak ko ang aming tabebe. So hindi ako nakakapag-slide kasi ang aming bebe. Ayan, so isa pang turn sa aming kuya at ang aming baby Avery naman ang sunod para naman may experience nila uh, niya kung paano. Ayan, so nasa mood pa. Babalik dito pero ayaw na niyang magpahiram. <laughs> At eto na nga, ang sunod ay ang aming baby Avery naman. So ayan ang aming kuya at talagang nagtatampot, ayaw niya pang magpahiram. Ayan, yung tumakbo na siya pababa. And eto, itutulak ko na lang ang mag-ina para naman ma-experience nila. Ayan guys, thank you guys for watching. So, uh, eto ang aming araw ngayon. Bye!